Ayan mga paps, no? Ah, mid-high ay low natin si Padon. Naka ten o'clock at naka ten o'clock din yung mid-high natin. Ayan, so at ito na yung setup natin mga paps, no? Ulitin ko lang mga paps dahil ang ating processor ay ito lang, yung crossover lang natin na Alto. Direct to amplifier, wala na tayo ibang processor. Ayan, so magpi-play na tayo. Play music operator. Ayan. Ayan mga paps, tumatagongdong. Napakaganda ng performance ni ano ni Alto mga paps. Guys, guys. So ito pala yung out niya mga paps, no? Ito yung mga out, ano niya, out volume niya. At ito yung level gain niya sa subwoofer natin. Ito. Yan. So medyo may pagkakaiba talaga sila. Yan. So napakaganda. So buong buo talaga yung tunog niya, no?
Malakas. Malakas talaga siya. So hanggang dito na yung volume nga natin eh. Yan. Tapos naka-ten o'clock lang tayo sa ating amplifier. Yan mga paps. So yung mga button na to, naka-on off pala siya. Kung pag i-on mo siya, yun, gumagana. Kapag off, hindi siya gagana, no? Sa ating mga sa ating mga ano, mga knob. Ayan. So kailangan naka-on siya mga paps. So ito yung sa level din niya na ano, no, sa sub natin. Yan. At ito yung pang bass natin kung gusto mo siya medyo dagdagan yung bass niya, bitin lang to. Yan.